Magandang hapon, BSED Filipino Tuto. Ngayon ay magkakaroon naman tayo ng bagong talakayan. Pero bago natin simulan ito ay magkakaroon muna tayo ng panalangin. So sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpatawad namin sa nakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. So muli, magandang hapon, BSED Filipino Tuto. Bago kayo magsiupo ay pulutin muna ang mga kalat sa sahig at pakitapon. Sunod naman ay ang ating attendance. Class monitor, pakicheck ng ating attendance kung sino ang lumiban sa ating klase ngayon. Bago tayo magsimula sa ating talakayan ay magbabalik-aral muna tayo. So ano ang tinalakay natin no nakaraang tagpo? Ito ay ang makrong kasanayan sa pagsusulat. So sunod naman ay ang layunin. Pagkatapos sa loob ng 10 minutong talakayan, inaasahan ng mga mag-aaral na ipapaliwanag ng mga mag-aaral ang kahulugan ng tayutay at iba't ibang uri nito. Pangalawa, nakapagbubuo ng mga halimbawa ng pangungusap sa bawat uri ng tayutay. Pangatlo, naipapakita ang pagpapahalaga sa malikhaing paggamit ng tayutay sa pamamagitan ng pagbahagi ng kanilang mga halimbawa sa harapan ng klase. So yun ang ating layunin na inaasahan nating makuha sa pagkatapos ng ating talakayan. Sunod naman ay ang ating pagganyak. So ang pagganyak na ito ay kailangan mo munang basahin ang definisyon ng salita bago mo ayusin ang mga letra upang matukoy mo kung ano ang salitang ito. So una, isang uri ng tayutay na naghahambing ng dalawang magkaibang bagay at ginagamitan ng tunog ng pares ng sing at sim. Ito ay ang simile. Kasunod, ito ay tiyak na paghahambing ngunit hindi ginagamitan ng pamatnig. Ito ay ang metapora. Kasunod naman ay ginagamit ito upang bigyang buhay, pagtagalin ng mga katangiang pantao. Ito ay ang tinatawag na personifikasyon. At panghuli, pataas na paghahanay ng mga salita o kaisipan ayon sa kahalagahan nito mula sa pinakamababa patungo sa pinakamataas na antas. Ito ay ang pasukdol. So yun lamang sa ating pagganyak, naway nagising ang inyong mga isipan at nagkaroon kayo ng ideya sa ating talakayan ngayon. So ngayon ay dadako na tayo sa ating talakayan. Mga uri ng tayutay. So ano nga ba ang tayutay?
Ang tayutay ay salita o isang pahayag na ginagamit upang bigyan diin ang isang kaisipan o damdamin. So, ang tayutay ay isang salita o pahayag na ginagamit sa loob ng pangungusap upang magkaroon ng diin o damdamin ng isang pangungusap. So, yun ang ibig sabihin ng tayutay. So, itong mga uri ng tayutay. Unang-una, simili o pagtutulad. Di tiyak na paghahambing ng dalawang magkaibang bagay na ginagamitan ng pangatnig o ng mga salitang tulad ng, pares ng, kawangis ng, at iba pa. Halimbawa, ikaw ay tulad ng bituin. Ikaw at ang bituin ay isang magkaibang bagay. Kaya ginagamitan ito ng pangatnig na tulad ng upang magkaroon ito ng isang paghahambing sa dalawang magkaibang bagay. Yun ang simili o pagtutulad. So sa iyong sariling pag-unawa, ano ang kahulugan ng metapora? So paumanhin sa lahat dahil hindi gumagana ang roulette. So ilagay na lang ito sa isang kalahating papel kung ano ang mga inyong mga kasagutan sa mga katanungan. So itong katanungan sa iyong sariling pag-unawa, ano ang kahulugan ng metapora? So pakisagot na lamang ito sa isang kalahating papel. Sunod naman ay metapora o pagwawangis. Tiyak na paghahambing ngunit hindi na ginagamitan ng pangatnig. So ito ay isang uri ng tayutay na tiyak na naghahambing na hindi na ginagamitan ng pangatnig. Halimbawa, si Elena ay isang magandang bulaklak. Si Elena at magandang bulaklak ay isang magkaibang bagay ngunit hindi na sila ginagamitan ng mga pangatnig dahil ito ay tiyak na paghahambing. Kaya, diretsahan na lang itong sinabi na si Elena ay isang magandang bulaklak. Kasunod, personifikasyon or personification. Ito ay isang uri ng tayutay na nagkakapit ng katalinuhan at mga katangian ng tao. Halimbawa, humagulhol ang mga langit. Ang langit ay isang bagay lamang na walang buhay. Kaya, sa personifikasyon, binibigyan ito ng isang katangiang pangtao, which is ang humagulgol. Yun ang personifikasyon. Magbigay pa ng isang halimbawa ng personifikasyon. Ilagay lamang ito sa inyong 1/2 sheet of paper.
Kasunod, pagmamalabis or hyperbole. Ito ay lagpas-lagpasang pagpapasidhi ng kalabisan o kakulangan ng isang tao. Halimbawa, namuti ang buhok ko sa kahihintay. Kung babasahin natin ang halimbawa, ito ay exaggeration. Kumbaga, lagpas-lagpasang pagsisidhi ng kalabisan. Yun ang pagmamalabis o hyperbole. Paghimig o onomatopoeia. Ito ang paggamit ng mga salitang kung ano ang tunog ay siyang kahulugan. Halimbawa, malakas ang potpot ng kotse. Sa halimbawa, makikita natin na ginagamitan ito ng tunog. No? Kaya halimbawa nito ay malakas ang potpot ng kotse. So, ang potpot ay ang tunog ng kotse. Ito ay <coughs> batay sa kanyang kahulugan. <coughs> Sunod, ano nga ulit ang paghihimig o onomatopoeia? So, ito ay katanungan. Pag-uyam o irony, isang himig ng ironya na ipinapahiwatig ang nais iparating sa huli, madalas ay nakasakit ng damdamin. <coughs> Halimbawa, napakaganda niya kapag nakatalikod. So kung ating babasahin ng halimbawa, ito ay isang pangungusap na nakakasakit sa damdamin ng tao. Imbes na napakaganda, pero ang negatibo dito ay ang nakatalikod. Yun ang pag-uyam o irony. Pagtawag o apostrophe, isang panawagan o pakiusap sa isang bagay na tila ito ay isang tao. Halimbawa, o tukso, layuan mo ako. So, ang sa halimbawa lamang ito ay isang pagtawag o apostrophe na kumbaga ito ay isang pangtawag. So, sa halimbawa na makikita naman natin na ginagamitan ito ng exclamation point. Exclamation point na nagbibigay damdamin sa ating pangungusap. Kumbaga may malakas na ekspresyon. Pagbigay pa ng isang halimbawa ng pagtawag o apostrophe. Pagpapalumanay o euphemismo. Pagpapalit ng salitang mas magandang pakinggan kaysa salitang masyadong matalim, vulgar o bastos. Halimbawa, kailangan nating bawasan ang mga empleyado. So, imbes na diretsahang sabihin na tanggalin sa trabaho, binago ito upang hindi masyadong masakit pakinggan o matalim pakinggan ang pangungusap. Sunod ay pagpapalit tawag o metonymy. Ito ang pagpalit ng katawagan o pangalan sa bagay na tinutukoy. Halimbawa, ang palasyo ay nag-anunsyo na walang pasok bukas. So, imbes na gamitin ang presidente ng Pilipinas, pinalitan ito ng salitang palasyo upang magkaroon naman ito ng isang kakaibang salita sa loob ng pangungusap.
Pagpapalit saklaw o sinekdoke. Isang bagay, konsepto, kaisipan, isang bahagi ng kabuuan ang binabanggit. Halimbawa, ayaw kong makita ang iyong pagmumukha. So, ito ay halimbawa ng pagpapalit saklaw o sinekdoke. Kumbaga, pinalitan ito ng instead na ayokong makitang nakatungtong iyong paa sa aking pamamahay, pinalitan ito ng ayokong makita ang iyong pagmumukha. Kumbaga, diretsahang pagsalaysay ng pangungusap o nais na iyong gustong sabihin. Katanungan, bakit mahalaga ang mga uri ng tayutay sa pagbuo ng mga pangungusap? So, ilagay lang lamang ito sa inyong 1/2 sheet of paper kasama ang inyong ibang sagot sa mga ibang katanungan. Kasunod ay paglalapat. So, panuto. Ito ay inyong activity or group activity para mailapat ang inyong talakayan o kung ano ang natutunan sa ating talakayan ngayon. So, paki-screenshot na lamang or paki-post ang video upang mabasa ang panuto. Pagtataya. So, ito ang inyong pagtataya na ilalagay lamang ito sa one whole sheet of paper. Kasunod naman ay takdang aralin. So, huwag kalimutan na sagutan ang takdang aralin o assignment. At ito ay may mga pamantayan at may mga puntos na kailangan nyong makuha. So, ito yung takdang aralin. So, yun lamang sa aking talakayan ngayon. Naway nagkaroon kayo ng bagong kaalaman sa ating talakayan. Maraming salamat sa pakikinig. PSED Filipino Tuto.